Hi mga moms and pops. So, nakalabas tayo ng bahay. Punta tayo dito sa Bundok Bakery.
Hi mga moms and pops, andito kami ngayon sa Bundok Bakery.
Hi.
Sakop ng... May sakop ito.
Castañeda. Ay, Nueva Vizcaya.
Nueva Vizcaya. Medyo malapit na libot lang dahil alam mo naman, hindi pwede maglibot ngayon.
Alpos.
Yun lang.
Kakain lang tayo ng
Kakain lang tayo ng papaitan at lomi.
lomi. The best daw yung lomi nila eh. May mga tinda silang cactus dito mga moms. Naisip-isip namin lumibot ni Hapones. At matagal-tagal na po tayong hindi nagkikita-kita. Matagal na akong walang vlog. Matagal-tagal na tayong hindi nakapagtsikahan. So, samahan niyo kami maglibot. Hi mga moms and pops. So, may mga riders din na nagpupunta dito. Ayan sila. Shower out sa lahat ng riders na nakapunta dito sa Bundok Bakery. Ang dami nyo na. RGP, shower out. Tara dito.
A few inches later.
Tapos na kaming kumain, mga moms and pops. So, tinetesting ko na rin pala yung ano ko dito. Boya MM1. Bagong gamit ko siya. Si Hapones, nagpapahinga na. Naubos na yung kanyang papaitan. Ako in order ko lomi. Ano? Sarap, no?
Sarap. Masarap siya.
Pinagpawisan ka sa sarap.
Oo.
<laughs> Fresh ang ambience dito, mga moms and pops. Pwede kang magpa-Instagram dyan sa kanilang panes, papugad. Ayan. May mga cactus din, succulents. And, ayun na naman mga moms and pops. Wala na naman tayong outro dahil na-excite na kaming umuwi. So, don't forget to like, share, and subscribe mga moms. Hit the ano ba yan? Hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod. Sa susunod na lang tayo uli magpapag-giveaway. Na kinakabahan ako pag nakikita ko tong background na to, napapag-giveaway ako. So, comment down below kung anong gusto niyo uling giveaway. Gusto niyo ba uli ng load? Char. Pero, yun na nga mga moms. Malapit na po ang inyong Angge Hapones ma-monetize. So, thank you and God bless.